Nakapila yung mga gusto magpa-picture ng ano, rebulto ng Beatles. Mga kamaster, nandito kami sa port, oh. Tingin kami ng mga t-shirt ng Beatles, oh. Let it be, let it be. Oh, mga kamaster, pagka napunta ka dito, mauubos ang pounds mo. Maskin dollar mo. Tingnan mo, puro, puro bilihan, oh. What's up mga kamaster? Welcome back again sa channel ko. Nandito kami ngayon sa Liverpool. Samahan niyo kami mag-ikot, ha. Si Caroli, kabisado itong place na first time ako dito eh. Kaya mag-ikot kami. Ang target ng puntahan namin, Jollibee daw, oh. Sa Bida ang saya. See you there! Mga kamaster, ah, katatapos lang ng ulan. Kaya ngayon mapapansin nyo, basa pa yung mga kalye, oh. First time ko dito mga kamaster, kaya excited ako. Kasi first time ko magli-Liverpool. Kaya samahan nyo kami mag-ikot ni Caroli, ha. Tingnan natin yung mga magagandang lugar dito sa Liverpool. Nakapila yung mga mga gusto magpa-picture ng ano ng Beatles, oh. Yung rebulto ng Beatles, oh. Mamaya pupunta kami dyan. Punta muna kami sa Jollibee kasi malayo pa eh. Lalakarin pa namin, ha, mga kamaster, ha. Mga kamaster, pagod na kami ni Caroli. Hinahanap pa namin dahil hinahanap pa namin yung Jollibee. Lalo tuloy kami nagugutom. Lakad pa rin mga kamaster. Hanap pa rin, hanap.
Saan ba tayo galing dito? Saan ba?
Ligaw pa rin mga kamaster. Hanap pa rin kay Jollibee. Kung nasan tong Jollibee to. Pakita ka na Jollibee, gutom na kami.
Ay, ang hirap. Ayun, nakita ko na si Jollibee. Ayun oh, mga kaibigan.
Katapat ng ano,
Ayun oh, ayun, ayun. Oh.
McDo.
Welcome. Lintik ka, Jollibee. Pinahirapan mo kami.
Ayan, magkakatabi oh, Starbucks.
Ang layo mo ah, mga kamaster. Pagka napunta ka dito, mauubos ang pounds mo. Maskin dollar mo. Tingnan mo, puro, puro bilihan, oh.
Picture.
Putes. Yung brata card mo dito, mga kamaster.
Kakainan, no?
Mga kamaster, eto na kami.
Pala dyan, iba kasama, may kasama iba.
Ang bida, ang saya, nandito na. Mga kamaster, andito na kami sa, dito sa may Jollibee sa Liverpool. Pasukin natin sa tingin. Puro Pilipino nasa loob. Welcome to Jollibee. Order na mga kamaster, oh. Siyempre, chicken joy ako. Lalo na itong grupong to, sarap-sarap ng kain nila. Grabe naman. Mama! <laughs> Ay, salamat Jollibee. Makakain ko na naman to. <laughs> Hello guys. Oh, hello guys. Mga kamaster, ang sarap mamasyal. Ang daming pwedeng puntahan, pero ang kailangan mo isang bag na pera para mamasyal dito at mamili. Mga kamaster, oh, yan pala taxi dito. Ang ganda talaga dito. Liverpool, ang sarap-sarap mong balikan. Tamang pasyal na lang kami ni Carol, oh. Kung may mabibili, bibili namin. Kung wala, tingin na lang. Dunkin. Ang kamaster, oh, ay. Pag-ice cream kami ni Caroli. Isa to sa mga ginagawa namin pagkalalabas kami, oh. Ice cream breast. Pili na.
Hindi na.
Ah. Ano kaya?
Ano, Jeff?
Ang pantanggal ng pagod sa lakad. Magnum. Tingnan natin.
I don't know
Ay mga kamaster, oh. Ang dami nagpapapicture sa Beatles, oh. Ang sikat na lugar dito sa Liverpool. At ayun, si King Arthur.
I don't know
Dito pa rin kami mga kamaster, oh. Pabalik na kami sa barko. Ang sarap mag-ikot. Kaya lang bitin. Bitin kasi babalik kami sa trabaho. Ayan, oh. Liverpool. Mga kamaster, pabalik na kami ni Karoli. Nakaikot na naman kami, oh. Kung kami galing, oh. Naghihintay na yung barko sa amin. Pagtatrabahuin na uli kami. <laughs> Yeah. See you again, ha. Sa susunod kong video.
Pa-shout out kay Sisa.
Uh, shout out sa mga shout out. Bye-bye.